Yan, basahin po natin sa Tagalog itong James three verse six. Yan. Ang dila ay isang apoy, ang sanglibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagningas ang gulong ng katalagahan at ang dila'y pinagniningas ng impyerno. Bakit po sinabi ito? Dahil po, diyan po nagsisimula yung mga masasamang sinasabi ng tao. Kaya po ito, kaya po mag-ingat po tayo sa ating mga sinasabi. Magandang araw po mga ka-hunters. Ito naman po yung ating pag-usapan, itong American coins po. Ito yung sinasabi nilang penny. Yan, ito po ay may taong twenty eighteen. Yan. Ito po yung makikita po natin sa penny ito na nakalagay dyan. In God, in God we trust, Liberty. Yan, taon. Tapos, may mga may po dito yan, oh. Meron pa po nakasulat yan dito, dyan sa baba. <clears throat> Tapos, ang likod po nito ay shield. Yan. Shield po ang nakalagay. One cent shield po. Yan. E pluribus unum. One cent. Yan. Ito naman pong kabila. Tingnan natin. Ito po ay nineteen ninety-four. Yan. One cent nakalagay. Ito naman po ay isang ah, ano ba to? Si Lincoln. Ayan, naisip ko na rin. Kasi nababaliktad na. Ayan, ito pa. Ayan, ito po ay Lincoln Memorial. Hmm. Ito po, ito po naka, yung image po na yan, ay presidente po ng Amerika, si Lincoln po. Lincoln, Benjamin Lincoln. Yun. Diyan, dito po sa loob nito, nakalagak po yung kanyang labi. I think so.
What?
Kasi kaya nga po ito tinawag na Memorial, Lincoln Memorial. Ito, itong building na to. Parang po yung kagaya doon sa atin dito sa Quezon City, kay Manuel L. Quezon. Doon nakalagak si Manuel L. Quezon doon sa may tower ng, ng, ng sa, sa circle po sa Quezon City. Andun po siya. Yung kanyang labi na andun. Kasi po, itong si Lincoln po ay isang Mason or Scottish Rite. So, hindi naman po din pag-uusapan natin bakit ba tayo nagawin dyan. So, yan. Ang one penny po nito ay tatlong klase. Wala po akong hawak ng isa. Sabi ko nga, itong isa, yan, Shield, Lincoln Memorial, at saka yung isa pong wet.
What?
Na ang makikita po natin sa likod ay yung parang uhay ng trigo. Yun. Yun po yun, wet. So, alam niyo po ba na yung isang uri ng coins na yon ay nagkahalaga po ng ten million po, no auction po ng ten million. So bakit? Ito po kasing mga coins na to, ito po, yan, kulay brown o medyo gold. Ito po ay gawa sa copper po, tanso or copper nga, ayan. Basta copper. So nung nagkaroon ng uh, pangangailangan ng Amerika at ginagawa nilang bala, ito po hindi po sila nag-produce ng gawa sa ganitong uri ng coins. So gumawa sila metal po, metal ang ginawa nila para lang masuportahan po yung panahon ng gera, kasi ito po bala po, ito ginagawang bala eh, yung iba yung mga tanso, copper, ginagawa pong bala. So yun, na-aprubahan naman ng ating Senado o Kongreso. So hindi hindi naman po siya nagtagal. So naging limitado po siya sa panahong yon. Kaya metal po ang napakamahal po na one penny. Metal po ang napakamahal na one penny. Kung makakatagpo po kayo ng metal o gawa sa metal na penny, ito po ay nagkakahalaga ng ten million dollars po. Pero huwag niyo na sabihin ten million dollars. Huwag niyo na dagdagan ng dollars. Pero ganun po talaga eh. Ayan po. Oh.
Ito, yun pong uh, panahon po na yon ay taong nineteen forty-three. nineteen forty-three po. Kapanahon ng gera. Sa atin, nineteen seventy-two, nineteen forty-two, nag-start ang gera. Ayan, sa atin. Uh, Japan. Yan po. One penny na pwedeng magkahalaga ng sampung milyong dolyar. One penny po ha, nineteen. Nasa sirkulasyon pa raw po yan. Meron pa sa sirkulasyon pero napaka-konti na lang. Swertihan na lang kung tayo makakuha. Okay, one penny po. Marami pong salamat.